Mo, maglaba ka dyan. Wala nang init, oh. Tapos init dyan, oh. Ulan na yan maya-maya. Tagal-tagal. So, what is up, guys? So, good morning. For today's video ay magsisipag-sipagan muna tayo ngayon. Ayan. Uy, sleep type. <laughs> Gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung trato sa akin ng aking asawa. Inuutusan niya ako. Alam niya nang nagpapahinga ako. So, ayan. For today's video, tagal-tagal nating walang upload. Yan. Oh, ano yan? Inuutusan ako. Oh, gwapo-gwapo ko.
Okay.
So, walang ligtas kasi may video ako. Hindi niya magsasalita. Titignan natin. Yan, kasi mas maganda yan na naka-record para walang magsasalita ba. Para hindi niya alam kung sasabihin niya. Kasi pagka walang video, grabe yung bunganga ko. Kulang na lang, raratratin ako.
Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin?
Stop.
And so ayan guys, abangan nyo yung masusunod na magaganap pagkatapos ko maghugas ng plato. So tara.
<laughs> No, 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 no.
So ayan guys, tapos na ako maghugas. Ay, bilisan mo dyan! Tagal-tagal mo man maglaba. Wala nang init. Oh? Hindi porket maganda ka, tusutusan mo ako. Bilisan mo, maglaba ka dyan. Wala nang init, oh. Tapos init dyan, oh. Ulan na yan maya-maya. Tagal-tagal maglaba, eh. Papahinga ako. Bilisan mo, pagsilbihan mo ako mamaya. Oh, nagugutom na ako. Oh, uulan na to mamaya. Oh. Porket ganda-ganda ka lang, tusutusan mo ako, gwapo. Oh. Bilisan mo maglaba dyan, ha. Ayaw ko nang bagal-bagal maglaba. Papahinga ako, kakain ako mamaya. Ako yung batas dito sa bahay, eh. Bilisan mo dyan. Yan, ha. Tagal-tagal man maglaba. Sus.
A few moments later.
有人。
Joke-joke lang yun eh. Ano naman maglalaba-laba pa naman ako. Wala pa akong kain. Wala pang sinaing. Wala pa man akong damit. Kala ko joke-joke lang yun. Ikot ko pa. Oh! Kapit ko. Eh. Eh. Wala nang init. Oh. Gusto pa init.
What?
Ako ang leader dito. Tapos wala man lang kain. Hmm? Ikaw malaba ka. Ako maglalaba. Ha? Ikaw dito. Ano maglaba? Pagod na ako. Pagod na ako. Laba. Oh. Pa? Oh. Ah. Na. Na. Hindi pwede yung nandira-andira lang tayo dito. Ha? Mamaya lalayas na ako. Yan. Ah. Pagod na pagod na pagod na ako. Yan, so guys, tatanungin natin siya kung sino yung magsasampay. Hey, ano? Oy, magsampay ka. Ay, sino magsasampay? Ako? Uy, ako lang naglaba. Ako pa nagbanlaw. Ako pa magsasampay?
Okay.
Iwanan na. Iwanan na. Mag-iwanan na. Mag-iwanan na. Iwanan na.
A few moments later.
Ano? Ayaw mo sampay? Wala kang merienda sa akin. Ha?